Yung game na ito ay noong weekend pa mga idol at ito ang unang video natin patungkol sa EASL or East Asia Super League. Basically, liga nga po ito ng mga teams around East Asia, no? Kaya kasali dyan ang mga teams galing Pinas, Korea, Japan, Hong Kong, Macau, Chinese Taipei, pati Mongolia. Kaya EASL, baka naman. Anyways, ganito nga dumepensa ang Macau mga idol, no, kung saan 2-3 zone defense ang ginawa nila most of the game. Paano? Eh may dambuhalang Deguara sila sa kanilang team at kung magtatao-tao sila mawawala yung tanging advantage nito sa loob. Hihilahin lang palabas yan ng Meralco at gagamitin yung bagal niya sa kanilang advantage. So kung nag-zone sila, itong si Deguara ay mananatili sa loob at matatakot syempre yung Bolts na umatake dyan sa towering presence niya. Ang susi talaga in beating the zone mga idol ay dapat mabibilis ang pasahan ninyo. At wag yung hero ball na sosolohin ng isa yung bola tapos bahala na. Nakasingit ng onti ang Meralco rito dahil ang bilis nga nila mag-execute at ganyang nagawa ni RHJ na atakihin ang puso ng depensa. So goods nga rin yon. Kung ititira ni RHJ yan ay medyo bad shot to, pero kung magpe-playmake siya ay goods naman. Alam nyo na to mga idol eh, na dapat dalhin nyo yung bola rito sa gitna kung nagzo-zone ang kalaban. At yan po exactly ang ginawa ni Hollis Jefferson. Apat na players tuloy ang lumapit sa kanya dahil dyan good look ngayon kay Newsome. Again mga idol, dapat sa gitnang part nyo talaga dalhin ang bola dyan and not necessarily dapat hawak nyo yung bola para magawa yon. Tulad dito, walang tumatao sa gitna, no? At kung magtatayuan lang sila dyan, aba, walang mangyayari. Pero si JB ay nag-cut nga sa loob ng mabilis at nabasa nga rin kagad ni Newsome yon. Kinailangan tuloy mag-step out ni Deguara para lang sabayan siya, eh gamay ni JB yung midi na iyan. And even kung dalhin nyo yung bola sa gitna ay hindi pa rin actually sapat talaga, lalo if nadepensahan ng kalaban. Kailangan eh you should always make the best pass pa rin. Kasi yan nga, nadala nila kay RHJ sa gitna yung bola pero nandyan na kagad yung defender. So pagkakataon na ito to make the pass kasi medyo nailagay nyo sa hindi magandang posisyon ang kalaban. Itong si number 1 ay magsa-slide down na galing taas yan pero papalit nga siya sa posisyon nung nandun sa lumapit kay RHJ. Pero ano pong ginawa ni Hollis Jefferson? Ipinilit pa rin tong contested na jumper kahit na literal na tinuturo na po ni Hodge kung saan dapat ipasa. Pero to be fair ay tira naman talaga ni RHJ to and he can certainly make this. Pero kung shot quality ang pag-uusapan, hindi naman din masama na ipasa ni RHJ to sa top shooter nila this game na si Vahedi, di ba? Kaya ayan, mintes. Again mga idol, basically buong laro ay 2-3 zone tong ginagawa ng Macau. Kaya pwede nyong panoorin yung laro na ito kung paano basagin ng Meralco yan. Or pwede rin sa video na lang natin na ito kasi yun naman yung pinag-uusapan na natin eh. Kita nyo rin kung paano rin nahihirapan si JB rito kasi ayun nga hindi siya makapasok ng maayos at dalawang players po ang kaharap niya. Yan talaga ang pinaprevent ng zone yung penetration pero nagawa po ni JB makalusot dito at andyan na nga siya sa area na sinasabi natin na mababasag nila ang depensa. Again, ang key rito ay hindi lang ipunta ang bola sa gitna kundi pasahan din talaga. Kung ititira ni JB to kasi nasa gitna na siya, mahirap pa rin. Parang yung kay RHJ lang kanina pero nahanap niya ang cutting na Nunu at nahanap din po si Romero sa ilalim. Hindi nakakeep up tong depensa.
Now tignan nyo, third quarter na ito at sa kakapunta ng Meralco sa area na ito, no, eh inaangatan na ni Deguara yan at may effect talaga yung minuscule na adjustment ni Deguara dito sa magiging resulta ng opensa. Kasi si JB ay pumupwesto na nga rin dito at si Chong Qui po ay nagbabantay na sa area na iyan. Malamang ang goal po ni Chong Qui rito ay huwag papasukin si JB gawa ng lugi siya at bulinggit din to kung ikukumpara kay Brownlee in size. Dapat kung ganito ay lulubog na tong isa at siya ang tatapat kay JB. Then pababalikin niya si Chong Qui sa ilalim. Alam niyo kung bakit? Kasi butas na yung area na binabantayan talaga niya. Ganun lang kadali mga idol, parang tic-tac-toe lang din ang ginawa ng Meralco, nakasingit si Hodge sa loob. Then ito ay lihis naman dun sa mga sinasabi natin kanina kasi parang set play to sa zone nga ng Macau kasi hindi nila tinry ipunta sa gitna ang bola kundi nag-screen play si Newsome at Romero. Now, tinanggalan nila yung defender na ito sa area niya kaya mapipilitan nung kasama niya na umangat kay Nuno dyan. Kita nyo, gumitna rin siya kahit onti lang. And set up pala to kasi si Hodge ay nagfe-flare screen na kay Vahedi sa left wing. Na-recognize naman ng Macau yon pero mahina yung contest. So ganyan po ang iilang pag-atake ng Meralco Bolts sa 2-3 zone defense na ginawa sa buong laro nitong Macau Black Bears. Masasabi mong effective naman din ang kanilang executions. Then since sila nga ang mas mabilis na team, ay natakbo rin sila this game for as much as they can. Siyempre, may Deguara ang kalaban at liability yon kung bilis ang pag-uusapan eh. Prayers up din po kay RHJ mga idol, gawa nung sa laro din po na ito ay nasustain niya ang torn Achilles tendon. Same din po na injury ni Kobe noong 2013. One of the most devastating injuries din to in basketball mga idol. Malala pa sa torn ACL yan in general. Kaya speedy recovery kay lefty Kobe and syempre, come back stronger sa susunod na taon or kung kailan siya ready. Ano po masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.